Ang dami nila. Ang dami. Uy, ang dami nila. Ayun. Uy. Uy, sana kitang kita. Maraming huli natin ngayon. Ayun, oh. Meron na sa taas. Ala, ang dami to. Ayun, ayun, laki. Baba na kayo. Ang camera dito mga kabady. Swerte tayo dito. Ayun, ayun, siya. Uy, uy, ang dami. Ang dami. Ang dami. Wow, ang dami. Woo! Wow, swerte tayo. Wow. What's up mga kabady, mapagpalang araw po. At ngayong araw na ito mga kabady, ah, magpipishing po ulit tayo. Ayan, kakatapos lang po ng trabaho natin kaninang gabi. <laughs> Ay, kaninang gabi. <laughs> Kagabi po pala. Ayan, magpipishing po tayo ulit dito. Ayan oh, napapansin niyo po, binalikan po natin ulit. Ayun, ang daming isda ron, nakalutang sila. At maghagis po tayo ng lambat doon. Sana makarami po tayo. Ang dami nila doon. Samahan niyo po ako, sana makarami tayo. Tara, let's go po. Ayun mga kabady, hagis po tayo dito. Ayan, nakita po natin sila doon. Dito papunta tayo kanina dito. Ah, bali umalis sila. Nakita po tayo. Ayan, pag may nakakita sila ng tao, tapos pogi pa, <laughs> ay pogi. Lumalayo sila. <laughs> Ayaw nila sa ano, ayaw nila sa pogi. <laughs> Sana all pogi. Ayan, maghagis po tayo sa gitna. Ayun, maghagis na po tayo. Ayusin lang po natin, set lang po natin yung ating lambat. Ayan, kailangan dahan-dahan lang tayo para di tayo marinig ng mga tilapia rito, mga isda rito. Yeah, agis. Uy, sana kita sa lamba, sa ano, camera natin. Yung may huli. Ayun, parang mayroon mga kabady. Ayun, parang may malaki. Ayun, malalaki. Meron, ayun, ayun. Kumalagso na. Ayun. Ayun. Lalaki. Wow, ang dami. Ayun, sinasabi ko mga kabady. Ang daming isda rito. Yung mga nakita natin kanina. Nahuli sila. Ayun mga kabady, ito po yung huli natin. Ayan. Ayan, tanggalin po natin dun. Po tayo sa may ano, may batuan para di tayo matalamsikan ng ano, putik. Ayan, dito tayo magtanggal.
Ayan, kunin ko lang po yung lagayan natin. Buddy, kunin lang natin lagayan natin dito. Ayan. Ayan. <laughs> Nagano, nagtumbling na yung bag natin. Ayan, dito lang natin yung bag natin para ay, malapit naman po tayo. Hindi naman po siguro mawala ito. Tapos, ayan, nalalaki. Laki ng mga isda na to. Uy, tatumbling pa. Uy, lalaki oh. Grabe po. Lalaki ng huli natin. Ayan mga kabady. Woo, sarap nito. Pang ano. Ang dami pwedeng ilutuin dito sa tilapia. Kahit anong luto. Basta masipag ka lang magluto. Sasarapan ka dito kasi isda po yan eh. Yan po yung isda na talagang kahit anong luto, maluluto mo. Ayan o. Medyo ano na po dito, taginit na. Yun. May mga, yan, mga pangumaga pa rin yung mga kasama natin, mga team natin. Kaya ako lang po yung mag-isa ngayon. Yan, pagkatapos ko sa trabaho, uh, diretso po tayo sa ilog. Kuha tayo ng mga ano natin. Alam niyo na kung saan pupunta ito. Tiyaga lang po tayo. Ilang oras lang naman ito eh. Pag nangingisda po tayo, pag out natin, mga ilang minutes lang, mga thirty minutes lang siguro. Uh, pwede na kung maraming isda o walang isda, lalagpas pa ng isang oras, mga ganun. Yun, isang oras lang po. Tapos uwi tayo, thirty minutes. Ayan, mga, mga ano po, dalawang oras. Tapos yung pagtulog natin, uwi tayo mga kunwari alas onse. Ayun, may ano pa tayo, eleven, mga eight hours pa tayo matutulog. eight hours to nine hours, meron pa tayo natitirang ganong oras. Ayan. Kaya, kaya pa natin. Nakakatulog pa po tayo. Tiyaga lang po dito. Kailangan po ay magaling ka. Magaling kang dumiskarte.
Yun po, konti na lang ito. Nakapag-hagis pa ulit tayo. Yun. Yung pa isa. Mga isda talaga, ayan oh. Pag nahuli mo na, umaangat yung ano nila, ito yung tusok. Kaya minsan natutusok tayo. Yan, maghagis po tayo sa bandang taas. Okay na po itong ano. Natanggal na po natin sila. Iwan lang po natin dito. Tapos maghagis pa po ulit tayo. Ayun. Ayun, maghagis na po ulit tayo doon. Sa medyo taas. Isa lang po natin lambat dito. Para pag nakita natin yung mga isda ro, takbuhin natin sila. Ay, hindi sumabit. Yun, may sabit siya. Sabit, sabit. Ibubuka ito mga kabady kapag may ganitong sabit. Kaya kailangan ayusin natin ito para bago natin ihagis. Gawin natin ito. Para marami. Ayun! Ang dami nila. Ang dami. Uy! Ang dami nila. Ayun. Kaya. Uy! Ano mahuli? Ang bilis nila. Sumabit yung lambat natin sa mga bato. Kaya parang di nabuka maayos. Sana marami pa rin tayong huli dito. Yan. Yun, mayroon pa rin. Naririnig pa rin ako. Yun, medyo madami-dami rin. Ano yun? Yun. Sige po natin dun. Yung mga huli natin. Ayun mga kabady, ito po yung huli natin. Tinakbo ko sila, ngunit ang bilis din nila tumakbo. Nakikita tayo, ma maano na kasi dito sa ilog. Malinaw na yung tubig kaya nakikita tayo. Ayan mga kabady, tatanggal po tayo. May nahuli tayo ata tayong ano, jaguar. Ito lang kung malaki ito. Nakita kong jaguar po dito, yung masarap na isda.
Ay, laki ng bato, nakakasira oh. Ito'y jaguar. Ayan oh. Kaso medyo maliit pa po siya. Ah, babalik po natin ito. Yeah. Lagay na po natin sa lagayan. Baka makawala pa. Ayun. Laki nito. Ayan oh. Medyo malaki-laki na rin po ito. Ayan, maghanap pa tayo ng hagisan. Subukan natin sa gitna. Magigitna po tayo. Gagis po tayo sa gitna. Ito po yung huli natin. Dalawang hagis. Subukan pa po natin isang beses. So kung makarami tayo, isang beses na lang. Ayan, dito ulit natin yung camera natin para kitang-kita tayo pag naghagis tayo. Pasensya na po pala tayong ano, mga poging cameraman. Yan, sineset ko lang po na ganyan. Tapos yung isang camera natin, pag nakahuli tayo, pinapakita po natin. Ganyan po yung technique ng nag-iisa. Diskarte lang. Ayan, set na po natin. Sabit na naman siya. Sumabit na naman yung bato. Mahihirapan tayo dito sa lambat na ito. Pero pipili tayo ng magandang lambat. Ayun mga kabady, seset po natin. Tapos maghagis na po tayo. Ayun, tara, let's go. Ayan na, hagis na po tayo doon. Sana nakikita po yung ano natin, yung paghagis natin.
Ayun, medyo malalim po rito. Baka, ay, natanggal. Tanggal sa sabit. Tanggal sa siko yung pakpak natin. Ayun, sumabit. Sabi ko na. Hindi ko pa naagis. Sumasabit na yung bato sa may butas niya. Ayun oh. Mga kabady, kaya minsan hindi siya nabubuka. Ayun oh. Mahirap dito. Sa lambat natin. Usasang pumapasok sa may butas niya. Tanggalin muna natin to. Hindi po tayo makakahuli nito pag hindi nayaan lang po natin. Ayan. Kailangan maganda yung ano niya. Yung forma. Yung forma ng lambat natin pag agis. Subukan po natin dito. Ay, malalim dito mga kabady. Sana hindi sumabit. Uy, malalim. Malalim. Agis na po tayo dito. Uy! Uy, sana kitang kita yung pag-aagis natin kapag ganitong mag-isa lang. Mahirap po kasi mag-isa. Kung marami to. Kung maraming huli natin ngayon. Ayun oh, meron na sa taas. Ala, dami to. Ayun, ayun, laki. Bumaba na kayo. Medyo marami na dito mga kabady. Swerte tayo dito. Yun, may umakyat. Uy, uy, ang dami! Ang dami! Ang dami! Wow, ang dami! Woo! Woo, swerte tayo! Wow! Wow, ang dami! <laughs> Woo! Wala, talamsikan na yung camera natin. Ang dami nila. Oh, lagay natin doon sa taas. Ayan na. Ang dami. Ang dami. Ah, ang dami. <laughs> Grabe. Ayan na. Ang dami. Ang dami. Ah, ang dami. Grabe. Ayun mga kabady, ito pa yung nahuli natin. Ang dami nila. Woo! Grabe. Pagod pero sulit. Ano, hingal na hingal tayo. Ayan, tatanggal po ulit tayo. Yun, dami nila. Matakas pa yata yung iba mga kabady. Mga parang pagunti sila. Kaya, yun tayo, para di tayo mahirapan. Umupo tayo. Masakit yung likod natin pag <laughs> nakaano tayo, nakayuko. Yan, tanggalan po tayo.
Uy, sakit. Lapad. Medyo marami-rami po yung huli natin, grabe. Kahit pagod na pagod tayo, pag nakita natin maraming huli natin. Grabe naman. Grabe naman, sobrang saya pag nakahuli tayo ng marami. Talagang magsisigaw-sigawan ka. Uy. Lapad, ayan po. Di po yata nakuha sa camera kanina o nakuha. Kasi malayo po tayo, bandang kanan po tayo naghagis. Medyo malalim. Siguro kita naman po yan kasi naka-wide naman po yung camera natin. Ayan, susunod ah, makakasama rin tayo. Baka next week mga kabady, ah, umaga na tayo. May makakasama na tayo. Mga team natin. Araw ng day off natin. Nakaraan po kasi uh, busy sila. Pa-medical. Kaya di po tayo nakapag-fishing ng Sabado Linggo. Na tayo makasama. Kaya ngayon po tayo mahataw mag-isa. Pag out sa trabaho. Para may mapanood din po kayo ng mga video natin. Hindi po tayo magpi-fishing ng mag-isa. Baka wala tayong may upload. Wala po kayong mapanood sa amin ng mga video natin. Kasi yung mga ano dito, pasyalan, malalayo. Kaya minsan lang po tayo nakakapagpasyal, nakakapasyal. Yan. Uy, ang taba. Hmm. Grabe, ang lalaki. Sunod, makikita rin po natin yung pinaghihirapan natin mga kabady. Kaya tiwala lang. Sipag at tiyaga.
Dadalhin din tayo sa magandang ano, magandang bu magandang bukas. <laughs> Ayan, medyo malaki-laki rin po ito na huli natin na to. Ay, meron pa doon sa baba. Lalaki. Oh. Yeah, ayun isa. Ayun. Ang bunganga nito. Lapad. Lalaki. Ayan, nakatatlong hagis po tayo. Dami-dami na po ito. Sa pagtanggal lang po tayo na tatagalan kasi marami sila. Ayan. Mag-isa lang po tayo. Tiyaga lang po tayo sa pangingisda. Buwan pa natin maghagis isang beses para madami-dami po yung mauwi natin. Kahit hindi na tayo mag-fishing bukas o sa isang araw. Ayan na. Kung may bibili dito, ayan, ah, baka mag-fishing pa po tayo. Ay, may ginto. <laughs> Hmm. Ang ginto. <laughs> Gintong lata. Paano kung nakakita tayo ng ginto dito mga kabady, no? Tapos isang ano pa. <laughs> Yung malaking gold, diba? Mayaman siguro tayo mga kabady. Tapos i-share-share natin sa ating tanim. Diba? Pare-pares na kaming may ano. May mga ang gandang bukas. Yan, hagis pa po tayo isang beses. Ayun, pumunta sa baba yung isa. Yan, kunin po natin ito. Sayang. Sayang ito. Lagyan natin sa lagayan.
Ayun. Ayun mga kabady, halipat tayo ng pwesto. Gagis pa tayo ng isa. Para sakto na po yung mga mahuli natin. Ayan. Dito po tayo. Dito po tayo sa may medyo taas. Medyo parang uulan dito. Mainit na gustong umulan. Yan, dito po tayo maghagis. Dito lang po natin yung camera natin isa. Ayan, diskarte lang po para makita nyo po. Ayun mga kabady, isa na natin. Set lang po natin yung lambat natin dito. At maghahagis po tayo dun sa taas. Sana makahuli po tayo ng dalag. Para masarap yung ano natin, ulamin. Ayan, sumabit na naman po siya oh. Maganda, di siya sumasabit. Ayan, hagis na po tayo. Sa taas tayo mga kabady. Para. Uy, may bato pala dun. Yeah. Yun, ganda. Ganda po ng hagis natin. Sana makahuli ito. Sana meron. Pero parang meron siya eh. Wala, isa lang. Payat pa. Payat, balik po natin ito. Hagis po tayo sa medyo taas. Mahaba siya. Pag mahaba yung isda mga kabady, alam na alam niyo po na payat siya. Malaki yung ulo tapos payat. Ano gusto niyo, yung mataba o payat na ma malaki ulo? Ayan, hagis pa po tayo. Dun sa medyo taas. Ayusin po natin yung lambat natin. Ayan, yung isang camera natin nandun sa taas. Uy, may bato. Dito tayo sa may taas. Maghagis. <coughs> Ayun, meron. Meron tayong nahuli dito. <coughs> Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Bumaba ka na. Para di tayo mahirapan magtanggal mamaya. Ayun, meron, meron, meron. Ayun. Ayun, okay na to. Nadagdagan. Ilan to? Mga tatlo, apat.
Ayun mga kabady, nakahuli tayo. Ayan na, ilan to? Tatlo, tapos isang maliit. Ayan, ah, doon natin sila i-ano. Eh, ayan. Doon po natin tatanggalin, doon sa pwesto natin, doon kung saan yung mga isda natin. Grabe, mapagod din pag mag-isa. Pero tiyaga lang. Masasanay din po tayo pag ganito. Ayan, tatanggal na po tayo. Yeah. Uy. Ayan mga kabady, tatanggal na po tayo ng mga huli natin. Nakapat tayo. Ang dagdag sa huli natin. Ayan, ito. Ito. Ito pala yung magandang ano, buro, ganito kaliit. Mas maliit pa dapat para malusaw yung tinik. Ayan, ganito po. Yung binuro ko po kasi mas malaki dito kaya yung mga ibang tinik di po nalusaw. Yung mas maganda, kung may malaking tilapia, yan po yung kunin natin na laman para walang tinik. Mas maganda po yun sa buro. Tapos yung sobra natin na nakaraan nagluto tayo kasama si Bro Alvin, inuwi niya po yung sobra natin. Yan. At binigyan niya si Ethan. Ang gusto po ni Bro yung buro natin, nasarapan siya. First time niya po daw na makakain nun. Gustong gusto po niya yung buro. Pero pag natikman niyo po yung buro, kahit mabao, pag nasarapan kayo, magugustuhan niyo po yan. Pag kumain kayo, takpan niyo na lang po yung ano. Takpan niyo na lang po yung ilong. <laughs> Para di po kayo mabahuan. Mabaho po talaga yon. Pero masarap. Pero may time na ano, kapag hindi gaanong matagal yung buro, mga three days, yan. Hindi gaanong mabaho. Pwede nang lutuin yun. Yung saktuhan lang yung asim niya.
Ayun, okay na po ito. Yan, marami-rami na po ito. Ayan, no. Pang-deliver tayo sa ano, yung kumukuha sa atin. Ayan. Ayun. Kung kukunin niyo to ha. Mga mag-fishing pa tayo bukas o sa isang araw. Pag hindi, uh, stock tayo. Ayan mga kabady, okay na po ito. Marami-rami na po ito. Grabe po. Uh, swerte tayo. Uh, tiyaga lang para sa ating kabuka- kinabukasan. Ayan, maraming maraming salamat po. Uh, at mag-ingat po kayo palagi. And huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe po yung channel natin, and like and uh, pindutin po yung bell button dyan para updated po kayo palagi. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi. Ingat po kayo lahat. God bless po.